Tumalon na naman ako sa kwan, sa sapa.
Mm. Bakit? Eh, ipaliwanag niyo nga sa amin, Tay.
Yung ano tay, parang nawalan ako ng isip na tay. Sa galit ko sa kanya, nag-iisip ako kung ano, bakit ano na naman ang ginawa.
Ah. Delikado to ah. Pakita natin, Kuya August. Tara, Tay. Tara, para may ano, balik din ho tayo dyan. Ito pala, TechRam mo.
Ito tay, yung nasira.
Kuya Bart, dito.
Ito. Kasi kung talagang hindi magbabago, nasa kanya yun. Talagang isalang ko sa itik talaga tay.
Mm.
Talagang nag-ano ako ng isang libo talaga na itik.
Para sa kanya.
Opo, yun, yun ang ano, yung three hundred na itik ko, pinadagdagan ko ng seven hundred, yun ang utang ko.
Mm. Ah.
Sabi ko kung pwede.
Mm.
Sabi naman niya, okay, basta ikaw ang may hawak pare. Okay ako, sabi niya. Nandyan naman, nandyan naman ang itik ko. Basta dalawa tayo, okay ako, sabi niya. Alam ko naman yung effort mo sa mga itik, ma-, magaling ka, sabi niya. Sa ngayon tayo, yung ano ko lang, uh, hina lang ng katawan ko ang ano.
Jelo, dito. Oh. Isabit mo kay Papa Pong para lumakas. Mm. Ayun oh. Oh, walang kiss.
Wow! Kiss!
Mm-hmm.
Hmm? Kaya na ako.
Sa lips pa talaga. Oh.
Recognition.
Congratulations ulit, Kuya.
Congratulations. Oh, yung isa na.
Okay.
Wow, may pera pa yung anak ko, ah.
Mm.
Hmm.
Isipin niyo naman ka, TechRam. Oh.
<sighs>
Tay. For, for the first time in the history.
Kaya nga tayo.
Sa mga anak niyo, Tay. Oh. Anong masasabi niyo, Tay?
Kaya nga tayo, kaya uh, sa,
Oo.
sa ano ko tay, nagpapasalamat ako sa gabay nyo at sa, ka, sa lahat ng uh, sumusuporta sa kay Angelo, lahat ng uh, nagmamahal sa kanya, maraming salamat.
Mm.
Sana pagpatuloy niya yung ano, yung uh, uh, galing niya sa pag-aaral para kahit papano yun lang ang ano nila sa inyo. Tulad si Angela, kahit hindi honor,
Dito ka nga, ate.
Sabi naman ni Tita Jan, ni Nanay Janet na okay naman.
Mm.
Tumaas daw lahat ng grades niya eh. Sana man lang uh, abot, maabot niya yung ano, yung gusto ko na maging honor din.
Mm. Next year siguro with honor na rin si Angela.
Napakakaya na.
Ah. Nagkulang lang kaTechRam ng ano, konting points lang naman po para masama sa with honor. Ano, next year, sa tingin mo masasama ka, kakayanin mo.
Eh,
Hindi ko po alam po.
Gagawin mo yung best mo para kay papa mo, kay mama, no?
Opo. Opo. Opo.
Okay. Sa tingin mo naman, ginawa mo talaga yung best mo ngayon.
Opo.
Kasi na, nung nakausap ko si teacher, sabi niya, pero parang talagang gusto niyang ma...
Porsigido talaga siya.
Oo, para daw makakuha ng iPad.
<laughs> Kasi yan naman pangako mo eh.
<laughs>
<laughs>
Uh, hindi ko pa nabili yung, actually hindi ko pa nabili yung kay ano, kasi nga hindi pa ako napunta Manila.
Kay Angela. Mm.
Na busy kami sa ano, sa bundok.
malaking bagay yung ano tayo, yung pag pagka-tutor ni Juan, Ma'am ano, Teacher Rose.
Mm. Teacher Rose po, no?
Kahit sila Angela, si Albert.
Mm.
Pero si Albert nung una, okay. Pero nung ano na, nag-iba na kasi napunta na sa
Malaki po yung ano, malaki yung pagbabago tay.
Napo, nakita ko naman na marunong na silang bumasa ng English.
Mm.
Pero ang ano ko lang, hindi nila talagang ina, inano, talagang hindi nila ini, pinos na pinos talaga yung ano nila pag-aaral.
Uh, ano, nagkulang pa tay.
Napo.
Kung kaya ko lang talaga tay na, pero kailangan ko mag-mission eh. Hindi, hindi po pwedeng sila lang eh. Sa ano, kaTechRam, marami pong nagbago din kay Albert. Uh, natutong, uh, mas natutong magbasa, English, Tagalog. Tapos si Angel, Abby. Siyempre, kaTechRam, dahil po yan sa pagmamahal ng ating Diyos. Kasi kung tayo lang, baka hindi natin kayang gawin yan. Pero sa gabay ng ating Diyos, nagagawa ho natin yung ganyan. Kasama ho namin kayo doon, kaTechRam. Kaya maraming salamat po sa love and support. At uh, habang buhay po na pasasalamat yung pong inyong suporta sa mga bata. At uh, gusto ko din pasalamatan si Ate Janet, si Kuya Lito, si Ate, uh, si Ate Chris, si Kuya Robin, si Kuya Bagnim. Alam ko gumagabay din siya sa mga bata, yung pagpayo sa mga bata.
Um, sino pa? Yan, gusto ko ito pasalamatan ulit si Teacher Rose. Teacher Rose, thank you sa mga guro. Maraming salamat po. Kanina habang iniisip ko yung inyong yung inyong sakripisyo, yung inyong paghihirap, yung paggabay, yung napakahabang pasensya, pangunawa, parang ano eh, gustong dumaloy po ng luha ko sa sakripisyo po nyo, yung pagmamahal nyo sa mga bata.
Totoo kaya 'to? Totoo kaya 'to? Kaya pala 'tong tupi niya.
Kasi, uh, dito ka, Kuya Bert, umupo ka dito. Um, lapit ka rito para si Papa mo makatabi sa'yo. Mahalaga tong ano. Gusto ko basahin mo tong mga comments. Okay, sige, tuloy-tuloy mo. Pa.
Huwag kang tumigil mag-aral.
Hindi, basahin mo muna sino nag-comment.
Ana Sindak po.
Hmm. Ito po ay comment naman ni, ganun.
Ito po ay comment naman po ni Ana Sindak.
Hmm.
Huwag kang tumigil mag-aral, Albert. Walang mangyayari sa buhay mo, Tatay Albert, kung di ka po sana umalis sa promise lang, sa promise land. Baka po di mo naranasan na ikaw ay may may blood na may blood kasi di ka masyado masya masyado.
Masyado.
Yun lang po. Rodalita. Dapat nga magsa, magpasalamat kay Jolly Vlog. Mabab, mababait sila, sobra full support pa. Comment Reset Arroyo. Albert, sweet mo may nagpaparal sa'yo. Madami gusto mag-aral pero hindi kaya ay, hindi kaya magpaaralin, ikaw andyan na sa'yo, aral ka na lang pe, pero hindi ka pa din nag-appreciate. Push, nag-appreciate. Hindi po. Push shirt. Push shade. Ah,
Pursige.
Pursige. Pursige pala yun. Pursige, sadyang tamad ka lang mag-aral to, ay, talo ka pa ng katulong, ay, katutubo ka. Diya sa mama. God bless Albert, nawa ipagpatuloy mo pag-aaral mo, mga tri- mga trails lang, pagsubok lang yang bilang estudyante. Ken Ken. Halimbawa na lang ah, si Kuya Clark nung, puma, ay, nung pumunta diyan, yung bata walang kaalam-alam at kung ano pinaggagawa, pero dahil naki, nak, nakikinig siya, nakakatanda siya, nakakatanda kaya ka, kanya.
Ito. Sawa ng Diyos. Sa awa ng Diyos, okay na si Kuya Clark. Marunong na magbasa at
Hopefully.
hopefully is pasukan ng mag na, pasukan mga grade one.
Di ba nung medyo okay ka na magbasa nun ah? Bakit ganun? Parang,
Hindi sila nagbabasa tayo.
Ah.
parang bumabalik sa ano ah.
Tinuturuan pa nga siya ni Rene magbasa eh.
Anong ano mo? Ano yung saloobin mo doon sa, pos- sa desisyon ni Papa mo? Naisama ka sa itikan. Ano yung, ano yung talagang nararamdaman mo doon?
Okay naman po.
Hmm, okay, sige. Ang lagi ko sinasabi, yung hindi pagsunod sa magulang, anong, napa, anong nangyayari? Hindi pagsunod sa magulang, anong nangyayari?
Mm. Mapap mm, mapapawala.
Papahamak, si Angelo, alam niya.
Papa.
Ah, tay kung ah, talagang yan ang ano niya, desisyon niya na mag-ano. At ah, hindi siya, hindi niya talaga maikuan yung uh, mag-aral.
Hmm.
Yun ang talagang kuwan, mangyari tayo. Hindi ko naman na uh, pilitin kasi wala din silbi kung pinipilit mo isang tao na mag-aral. Lalo lang may stress ka sa ano, pag uh, isip sa kanya kung pumasok o hindi.
Hmm.
Kasi kung ang isang tao ay gusto mo mag-aral,
Hmm.
i-post niya yung sarili niya mag-aral. Hindi yung uh, cellphone, barkada. Hindi mag, uh, okay naman yung barkada. Mayroon naman maidulot na maganda, lalo kung maganda yung barkada. Hindi yung barkada na ano, uh, kung saan-saan pupunta. Ang barkadang maganda yung mayroon kang mapulot na aral. Hindi yung barkada na walang maitulong sa pag-aaral. Um, i, i ano ko kay Albert kung gaano ang hindi makapag-aral. Kasi uh, katulad ng mga kapatid niya na Yung iba hindi nakapag-aral, yung iba nakapag-aral kasi nagpursige sila na makapag-aral kahit gaano kahirap.
Mm.
Pero si Albert, andyan na yung moment na uh, wala siyang iniisip kundi lang mag-aral, kumain, punta sa eskwela. Pero hindi niya hindi niya talagang inano yun, in-appreciate yung uh, ano ng mga tao sa kanya. Kaya na ano ako na sayang ako sa kanya. Suko ako sa kanya sa ano. Kaya lang uh, wala man ako magawa kasi ako ang ama. Gusto kong iparanas na lang sa kanya kung gaano kahirap ang dinadanas ko sa sa araw. Ngayon, uh, maranasan niya yung hirap. Katulad yung paghihirap ko sa ano, uh, gitna ng araw. Uh, sana makapag-isip-isip na uh, hindi lang yung cellphone ng ano ko. Gusto ko mag-aral. Kasi nalulong siya sa M L, sa kapag walang cellphone, pumunta sa mga ano-ano, ano ba yun? Uh, ano ba yung pumuntahan nyo?
Computer.
Computer.
Computer shop tayo.
Opo. Ako tayo, man, nagsiselfone ako pero hindi, wala akong alam sa mga laro tayo. Yun lang, makipag-chat. Pero sa mga laro, wala. Hindi, hindi ko alam yan. Alam mo anak, nung una, nung una kang makita ni Tatay Ram, ang ganda. Dahil wala pang cellphone noon, hindi ka pa nagsiselfone.
Balikan mo kaya yung ano, balikan mo yung mga pan- panoorin mo kaya yung unang pagkikita natin. Gusto mo mabalik sa gano'n? Ayaw mo bang magkaroon ng magandang buhay?
Gusto.
O gusto mo pala eh. Kaya nga namin kayo sinasamahan papunta dun eh. Kasi ayaw naming mabalik kayo sa ganon sana. Sana maintindihan at maunawaan niyo kung bakit kami naghihigpit sa mga ganon. Kasi kakapahamak niyo. Anong nangyari sa'yo nung binigyan ka ng cellphone? Nakabuti ba? Nakasama?
Masama po.
Oo. May tamang panahon kasi dyan. Ay, kami kagusto namin kayong maging masaya. Pero sa tingin namin, hindi nyo pa kayang i-handle. Kaya ayaw namin.
Kung alam namin kaya niyo na, bakit di namin ibibigay? Hmm. Pagka nahirapan ka na niyan, doon mo ma, ay, tama nga pala si tatay. Dapat pala nakinig ako. Hmm.
Yun ang hirap talaga. Um, ano ko lang sa kanya, mag-isip-isip habang nagpapastol.
Hmm.
Ang sabi ko sa kanya, kung gusto niya makapag-aral, baguhin niya yung ano niya. Ayaw ko yung M L.
Hmm.
Kung talagang kailangan lang ang cellphone, yun. Kung talagang kailangan sa eskwelahan, na meron silang, ah, activity na pwede i- i-video nila o ano.
Hmm.
Ayun. Ang dapat niya lang anuin yung cellphone, hindi yung M L. Sa mga mahirap kasi yung mga may
Oo na na kayong kumain natin. Sige.
Subo nga po ako po eh.
Busog ka pa.
gusto ko kuya sana makapagtapos naman kahit ng kung kaya niya sana ang criminology, di maganda.
Hmm.
Okay naman yung ano niya, eh, height niya.
Hmm.
Kasi lalaki pa naman niya.
Tama-tama ho sa kanya, police tay.
Opo. Kaya ang hirap naman kasi ano eh. Pero kung magpursige lang siya mag-aral tayo, may utak naman siya kasi siya, sabi nga yung maestro sa akin, may utak yung anak mo, tatay.
Hmm. Yeah.
Pero iba yung pinaggagamitan niya, medyo maharot. Ah, ma- maharot yung anak mo.
Iba kasi pinagdaanan ni Albert kaTechRam. Kung alam niyo lang, nakwento sa akin ni Kuya Albert, yung kabataan po niya. Ah, wag sana magalit si nanay, si tatay. Nabarkada ko kasi sa kalye ng three years ba?
Two years yata tayo.
Ah, two years?
Yata tayo.
Mga ganon. Kumbaga nakasama niya yung mga hindi ho dapat na ano, yung bad influence po ba?
Opo, talagang bad influence kasi sa mayroon ng sigarilyo, mayroon ng inuman.
Hmm. De, tsaka malawak po ang experience niya sa ano, sa hindi ho magandang ginagawa kaTechRam.
Ayan po.
Kaya sana kung natuloy-tuloy yung gabay ni tatay, sana baka ano, hindi ho sana umaabot siguro sa ganyan.
Kasi nung pinunta ko sila doon sa nanay nila, nandun sila nag-aral. Ayun pala, magdamag na hindi umuwi, barkada.
Hmm.
Saka lang naman nila ano nung malala na na hindi na talaga maano, maituwid.
Hmm.
Kaya pinakuha nila sa akin.
Mapapahamak kasi kayo, Kuya Bert. Promise. Ano bang nakikita mo kay Papa mo? Pabata ba siya o patanda?
Patanda.
Oh, imaginein mo. Kasi kaming mga magulang, una kaming nawawala. Darating yung panahon, mauna kaming mawawala. Kung ganyan ang kalagayan mo, sabihin na nating wag naman, sa init ng ano, baka sa stress, stress at sakit ng ulo ng papa mo sa'yo, anong mangyari doon sa, sa kanya?
Alam mo tayo nung una, nung nagpunta yata doon siya, nawalan na naman ako ng ano, ng, ng, uh, hindi tayo, nawalan ako na, nawalan ako sa kontrol na naman, nawa, nawalan na, nagmumotor ako tay.
Malay po. Paano po ba? No.
Tumilapong kami sa Kalabasaan. Dalawa kami tay.
Gamit niyo yung binili kong motor.
Opo, nang, nagpapatakbo ako tay.
Oh.
Sa galit ko sa kanya, parang nawala ako sa kontrol. Parang hindi ako, hindi ako nakamotor na. Na, na ano ko lang na nandun na kami sa Kalabasaan tay.
Oh, buti wala.
Sabi, hindi, mabuti tay. Maganda yung pagtalon namin sa, sa ano, sa bukid.
No.
Na, na ano ko lang, na, ba't nandito na tayo, sabi ko.
Ah.
Eh, hinakyat namin ng motor.
Hmm.
Sabi ko,
Nasaan ho yung motor? Kumusta?
ayun tay.
Ano pong ano, may nasira?
Wala naman tay.
Yung sa harap po. Na ano po
Sa harap.
Yung, yung harap lang na ano, basag yung ano tay.
yung harap po niya.
Ah, yung salamin po niya nabasag.
Apo, apo, apo tay.
Ang kategra mo.
Pero wala pa lang ano, ano tay.
Buti, buti okay po kayo. Walang sugat, walang ano.
Wala tay kasi ano tay, tuma, tumatakbo lang kami sa ano tay.
Pilay.
Pangalawa, yung sabi ko naman na na gumawa na naman ng, hindi ko alam anong ginawa niya na naman.
Hmm.
Pumunta siya doon.
Nagpunta na naman doon, no.
Hmm.
Hmm. Nawala naman ako ng focus tay. Tumalo na naman ako sa kwan, sa sapa.
Hmm. Bakit? Eh, ipaliwanag niyo nga sa amin, Tay.
Yung ano tay, parang nawalan ako ng isip na tay. Sa galit ko sa kanya, nag-iisip ako kung ano, bakit ano na naman ang ginawa.
Ah. Delikado to, ha. Pakita natin, Kuya August. Tara, Tay. Tara, para may ano, balik din ho tayo dyan.
Hindi ka papansinin, mga pogi mo.
Ito pala, kategra mo.
Ito tay, yung nasira.
Kuya Bert, ito.
Ito.
TechRam, nabasag po pala yung ano ni tatay.
Ito lang, mabasag tayo.
Dito ka. Para makita ng kaTechRam. Na ano pala siya. Ano yun? Uh, ano po ba? Malalim, putikan, madamo.
Hindi tay, hindi maano yun tay. Eh, eh, hindi, madamo lang tay.
Ah, pati pala dito. Ibig sabihin, tumama ko to sa matigas.
O tay na ano. Opo, opo.
Ito po tayo.
Ito ah.
Saka ito tay.
Ako yun ah.
Ah.
Na.
Natay kami sa po kami itong
Ako yun.
O kaya nga
dalawa.
Ha?
ikaw nga yun.
Nadisgrasya po si, si Kuya po nagdadrive po yun po eh. Umuwi po kami ng Pasko po kala mama ko po. Tapos
Wait lang, tay.
Saka it, it
Ba't iba naman ang kinukwento ni ano, na disgrasya daw?
Yung et, hanggang
ay it, it nung, kung nung, nung na ano tayo, nung na, na, na ano itong, itong kabila, na nakabung, nakabunggo sila tay.
Nabunggo ni...
Di ba?
hanggang dito.
Dito tay.
Nagdadrive po si Kuya bababa.
Di ba?
Ah, dito, dito. Nainitan si Papa niya.
Di ba sa December nagpaalam ako sa inyo tay, na kunin nila yung motor.
Ah. Ah.
Di ba sabi ko na, sabi ko na pumunta sila sa Angga, ay ano?
Ah.
Or sa garage.
Sa Garay.
Ah.
Yun po yung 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 gilid na isa, yun ang na ano tay, nasira.
Ah. Dun, ah. Anong nangyari? Ba't di niyo sinabi sa akin na disgrasya pala kayo?
Hmm.
Hindi man totally na disgrasya sila tay, na ano lang, nakasalpok lang, nasalpok lang sila ng uh, motor.
Mm. I mean, paano ba? Ba't di niyo, sa, ba't di niyo sinabi sa akin sumalpok pala kayo? Ano ba nangyari nun? Si papa niyo, si mama niyo,
Ako po nagdadrive po.
Hindi po siya po yung nag-drive po.
ay ikaw nagda-drive.
Opo.
Anong, wala namang nangyari sa nasugatan, yun lang.
Wala naman.
Opo.
Buti di kayo nag-report sa akin, tay, na ganun ang nangyari sa motor.
Hindi ko man alam tay eh. Hindi ko alam na, na gano'n nangyari.
Mm.
Kaya nga nagalit lang ako tay nung ano, kasi eh, pinilit nilang ginamit. Kaya na nasira yung ano, yung swing arm ko po.
Mm.
Yun, yung tapos nabali pa yung swing arm.
Delikado yun, buti. Buti wala na lang nangyari sa kanila.
Opo. Pero yung pagkaano ko, pagka-disgrasya ko, wala naman nasira tay sa akin.
Mm.
Nasugat po si Papa po dito po.
Nasugat lang ako noon.
Mm.
Bumukol po yun. Doon po siya nagdalaga.
Ah.
Doon ako nagka-umpisa nagkalagnat tay. Yun.
Hindi kaya na napano po kayo? Wala kayong bali ngayon?
Wala tay. Wala man akong ano na bali.
Kasi iniisip ko dun sa ano, seventeen days na ho kayo may lagnat.
Hindi tay. twenty, twenty-eight, twenty-eight ako. twenty-eight ako talagang humiga tay. Pero nung nag-umpisa ako, uh, twenty-four ng March.
Mm.
Pero nung talagang hindi ko na kaya, twenty-eight na. Umuwi na ako dito ng twenty-eight.
Mm.
Pero ang nine, time, ano ko nun, parang ano, parang, ano ba yun, yung nabinat ako tayo.
Mm.
Kaya sobrang sakit ang ulo ko. Ganyan ko lang yung buhok ko nun. Ang sakit.
Tay, kumain daw muna. Kumain na muna. Bajalo.
Kain, kain tayo tayo.
Tara.
Sarap.
Ano natin yung ano. Doon na ako kakain. Gusto kong kasabay yung gusto kong kasabay yung asawa ko eh.
Oh, may gano'n.
Hmm, siyempre. Kumakain na po sila kaTechRam. Ate Janet, thank you ah. Ate Chris. Yan.
Ikaw naman lagi ka, ano, papasalamat. Alam mo naman eh, ang kapatid mo si Rick Lito.
Mm. Siyempre.
Oh, nakatagpo ko ng asawa na napakabait.
Mm.
Eh, paano to kung hindi mabait?
<laughs> Ah.
Kung gino, magkakagulo din sa Promised Land.
Mm.
Mabait ba si Nanay Janet?
Mm.
Ah. Gano'n siya kabait? one to ten!
<laughs> one hundred pa nga kay ano eh.
one hundred pa yun ay. Ah, ang galing naman. Mm. Dahil dyan, pagluto mo na masarap mamaya.
Yeah.
Eto tayo para magdala ka, para may sabaw.
Sige ate, doon na lang. Si Kuya August na lang, Kuya August. Baka ano, kakain ka dyan.
Ay, mga niyogos.
Tignan mo naman, ang forma ko ngayon, oh. Saka naka, saka nakakita nga.
Ano? Sana lagi kang ganyan.
Oh.
Para, ano, looking good.
Eh, halata ba na ganito na siya? Pabigay na, oh.
Uh, talaga makikita mo
Pero kasi,
Mak makapal tayo ah.
yung sipag ng,
Tay, makapal.
uh, ah, opo.
sipag ng, iba yung makikita mo yung sipag ng tao,
Yeah.
Pwede yatang ano,
Ang ganda, oh.
kikita mo sa sapatos.
arborin. <laughs>
Ah, harborin daw ni tatay.
Oo.
Parang pangbinata nga lang ang dating eh. Yeah, thank you kay Ate Jane. Ang tagal na nito.
Ah, ay!
Ito yung sapatos na hindi, hindi,
Rinigalo ang ani ni Jeng Jeng.
ano to, nung nasa Manila pa kami.
Ah, akala ko ilan lang eh, baka naman.
It, ito yung sapatos na hindi nasasaktan yung paa ko.
Ah.
Ito ulam namin.
Oo, ang bango, ang bango. KaTechRam mo, ang bango.
Lapitan mo yung ulam para makita mo. Baka, baka akala nila kung ano na pinapaulam namin sa Promised Land.
Ang bango. Oo.
O, tignan mo naman.
Hindi, healthy naman kahit mga ano lang, kumare, yung gulay-gulay.
O, hindi. Kamukha nito, masustansya, gulay.
Kuya Lito kami, kaya kami nagtanom, nagtanim ng saluyot, ng ano yung damo, ano yung damo na inano mo doon, tinanim ko, Yogos?
O. Okay? Nakalimutan ko pa nga.
Yung parang violet.
Ah, yung kam...
Alokbati, tapos uh, maligoso. Every other day, ang ano namin, may saluyot, may alokbati, may ano. Healthy na, nakakatipid pa.
Ayan.
Sige kung ano, kain muna kayo. Kung ano.
Kumain ka ng kumain, Tatay Albert, para lumakas ka. Para sa pamilya. Ha?
Hmm.
Sabaw. Higop ka ng sabaw.
Pinagbalot pa tayo ni ate.
Oh, ang dami kasi nito. Alam ko pupunta kayo kaya dinagdagan ko.
Ah, thank you. Ate Janet, thank you ah. Ate Chris, thank you. Oo. Ulamin namin. Thank you, Ate Janet. Thank you, Kuya Lito.
Okay.
Nay Apple, Tay Albert, ano po muna kami, no?
Ingat po.